Ayan, break muna mga boss. <laughs> Coffee time muna. So ayan, habang ako nagkakape, pakikita ko po sa inyo yan. Ayan, nalagyan na natin ng tingga yung gilid nyo. Mapapansin nyo, puno na ng tingga, di ba? So ito kanina, nilagyan ko na yan lahat. Nilagyan ko na yan kanina lahat. Tapos nilagyan ko to, paikot. Tapos ngayon, final yan, lalagyan ko uli ito. Kumbaga, pangalawang beses. Ayan. Kasi mapapansin nyo, ayan oh, maitim pa yung area na yan oh. Ayan oh, maitim pa oh. Ang dami oh, ayan oh. Oh, di ba? So hanggang doon yan. Possible yung itim na yan, leak yan mga boss. So babalikan ko uli, lalagyan ko uli sila lahat para ganito na ang finishing niyan. Kita nyo yan oh. Wala nang kabutas-butas kayong makikita dyan na itim, di ba? Kasi yung itim na makikita nyo dyan, maliit man yan o malaki, possible na butas po yan. So ang style ko sa paglalagay, isa rito, tapos isa rito. Alternate, tapos isa rito. Bakit ganon? Kasi kung isa rito, inuna ko dyan, tapos sunod dito, mainit to eh. Dahil kawe-welding lang eh. Di ba? Tapos babanatan ko uli rito, possible na lumubog yung tingga sa ilalim. Yung inilagay kong tingga rito, lulubog sa ilalim. Kaya ang ginawa ko, o ang style ko mga boss, isa rito, alternate. Dito naman. Kasi ito malamig na to, di ba? Hindi masyado mainit yan. So hindi lulubog to. So ganon, alternate ang ginagawa ko mga boss. Yan. So sunod na, pagkatapos ko na, dito naman. Oh, yan. So ganun lang ang style ko boss, para hindi malaglag yung welding. Kasi itong tingga mga boss, parang tubig yan kapag nakaamoy ng <laughs> pag nakaamoy ng apoy yan, parang tubig yan, madaling malusaw. Yon ang tip ko sa inyo mga boss ha. I hope na nakakakuha ng idea kahit papaano. Update ko na lang kayo kapag tapos na po ito. Tatapusin ko muna rin ito. <laughs> Okay, finally mga idol, natapos na natin i-manual dip soldering itong radiator ng Tadano. Yung crane namin dito na Tadano. So ayan mga boss, oh. Ganyan na po yung itsura nan. So mapapansin nyo, puno na ng tingga yan, no? <laughs> Wala nang kawala sa dyan mga boss. So gano'n na lang, ayan, naipakita ko na sa inyo kung paano mag-manual dip soldering o kung ano yung tinatawag na manual dip soldering. Okay? So next move ko nito is tetestingin natin yung mga tubo isa-isa dito sa aking batang. Okay, so hindi na kayo kasama sa tutorial yon, sa share video ko, dahil ang video ito ay para lang sa kung paano mag-manual dip soldering ng core.
Sa core ng radiator. Okay? Mga boss, <laughs> ang update. Pinuntahan ako ng bisor ko rito. At sabi, i-assemble ko na daw dahil kailangan daw ito bukas. May darating daw na materyales at kailangang ibaba yun. Deliver ng materyales galing ng ibang bansa. Eh, kailangan ibaba ng crane. So, eh, naka-breakdown yung crane. <laughs> Gawa nga nitong radiator. Kaya yan, minamadali kong uh, ikabit. Actually, uwian na nga sana namin eh. Kaya lang, hindi pa tapos eh. Kaya itutuloy ko to dahil kailangan to bukas eh. So, i-update ko na lang kayo mga boss. Mahaba, hahaba kasi yung video natin. Kakabit ko na lang naman yan. So, ito na mga idol yung radiator ng Tadano na crane. Ayan, pinilit ko kahapon na tapusin yan kasi kakabit daw ngayon dahil <clears throat> may darating daw na materyales na kailangang ibaba ng crane. Ayan. Ayan o. Ang dami na akong tapos, di naman nila kinukuha. Ayan o. Alas sais na nga ako ng hapon umuwi kahapon eh. Dapat alas kwatro, ah, mga three thirty lang. Uwi ka na, pwede na eh. Eh, inabot ako ng alas sais. So, ganun lang mga boss. Salamat sa mga kapanood. Nilagay ko yan sa paleta para susungkitin na lang ng forklift. Ha? Aywa, sige. Si Tangingot pala yung gagawa, ayo. So maraming salamat mga idol sa makakapanood ng video kong ito. God bless mga idol at salamat sa patuloy na suporta nyo sa panonood ng aking video.